For today's video guys, ayan, magdilig-dilig muna tayo ng mga ating mga pananim. Dilig-diligan natin. Pero yung mga nasa taas, yung kangkong, hindi natin dapat diligan yun kasi mayroon na siyang talagang self, self water ba? Ano ba yun? Ganun ba yun? Meron siyang ano sa baba? Tubig. Yan. Si ampalaya. Konti-konti lang yung i ano at natin. Yung pangsili doon ah. Pangsili, sili, sili. Kalimutan mo ang sili. Yan oh. Yan po yung sili natin. Malapit ng mamunga. May mga bulaklak na. Ito po yung talong natin. Talong, talong. Yan. Ayan, day ano na to? Day three ng pichay natin guys. May mga bagong dahon na siya. Be, halika dito. Huwag ka malikot dyan. Huwag ka nag-ano ng halaman dyan ha. Halika dito. Tignan mo to. Dinidiligan nila yung halaman. Halika. Hmm, nandun yung si maliit. Aling maliit. Huwag ka malikot dyan ha. Aling maliit.
Diyan.
Yan po yung mga halaman natin.
Up! Mm.
Halika dito.
Lalaro na naman ng tubig tuloy ah.
Halika dito, halika dito.
Kaya kay mama na.
Wilwil ka ah. Makatoy. Yan po. Dito sa banda rito, medyo maliliit kasi itong mga nandito eh. Hmm. Halika dito. Huwag ka dyan. Dito ka. Halika dito, bibi. Bilis. Hmm.
Doon kay mama.
Galit. Halika dito. Hmm. Hmm.
Alis dyan.
Ang ganda niyan pag umano na sila, lumaki na sila.
Mm.
Ayan po. Yan yung mga halaman natin. Ay, mga pichay.
<laughs> Mabasa ka dyan.
Mga pichay natin. Oh, parang may ano na siya. Lumaki na siya, oh.
Makina ah.
Tatlong araw niyan, day three ng pichay natin.
Tsaka, tsaka siyempre, tsaka siyempre, ayan, datoy paraya tayo. Adda ti kalatkatanan nga inaramid tatay ni babe. Ayan, mayroon na siyang hagdan. Ay, hagdan. Adda kalatkatanan guys. Ayan oh. Pero mag ano, mag, magtatanim pa tayo ng ibang ampalaya kasi ano, iisa lang yan. Hmm. Ayan oh. Umakyat na rin siya. Umakyat na siya agad. Ayan, umakyat na siya agad. Ayan, thank you guys. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Hanggang sa muling mga videos natin. Please follow Ang Probinsiyana for more videos. Bye-bye! Bye-bye! Oh, yung kamay!
Eh, naglambitin nga.
Kamay mo!
Mm.
Kamay mo. Bye-bye na, bibi. Bye-bye na.
Bye-bye na daw, bye-bye na. Oh, bye-bye.
Bye-bye!